Hello, magandang hapon mga kapigmate. So, <clears throat> ah, uh, bablog ko lang ngayon ay about sa itong inay natin na naglalandi. So, bali ngayon, ah, uh, pa two days niya palang naglalandi, pero nag-standing heat na siya. So, ito. So, standing heat na agad siya. Ayan. So, ito standing heat niya agad. So, dapat ang E I ko nito mga kapigmate ay pang four days simula na maglandi. Pero, ito, mapapaga tayo ng pag-ano sa kanya, pagpapa-E I. Kasi, ano siya, ah, maganda yung kondisyon niya na two days pa lang simula na magpakita ng sign na paglalandi. Oh. Hindi na siya nagalaw. <clears throat> two days pa lang na nagpakita siya ng sign na paglalandi. After two days, siya, nagpakita na siya na standing heat. So, ito po, hindi na po tayo maghintay ng four days dito or three days. Ang gagawin na po natin dito, papa-E I na po natin siya. <clears throat> So ito mga kapigmate, pag ganito yung baboy nyo na nag-standing heat siya, ay nasa kondisyon po yung baboy nyo pag ganito. So, pero isipin nyo rin mga kapigmate, maraming baboy, maraming inahin na hindi po nag-standing heat. Kaya ganitong sitwasyon, pag ganitong baboy nyo nag-standing heat siya, ah, uh, ano po yung mga kapigmate, so magandang sa inyo na nakondisyon ngayon. So pag ganito, base na rin sa experience ko, pag ganitong baboy na nag-standing heat siya, yun, so maganda po yung pag, magiging pagbubuntis niya. So madami po yan mga anak. Pero marami rin po mga kapigmate na naglalandi na baboy na hindi nag-standing heat. Yan, so ngayon, oh, hindi na siya, hindi na siya gumagalaw. Oh. <clears throat> Yung ari, hindi ko na ipapakita mga kapigmate kasi uh, bawal kay YouTube. Bawal po yun. So ito, sa dede niya naman, medyo yung sa paglalandi niya itong mga kapigmate, minsan sa pag maganda yung kondisyon ng baboy, itong mga nipple niya, yan, medyo namumula yung pinakadulo niya. Minsan po yun ha. Ito na rin basihan ko ng sign ng paglalandi ng baboy. Pag nakita ko medyo namumula ang dede niya mga kapigmate, yung nipple niya, yun, alam, na alam ko yun na maglalandi na. So, minsan naman, nag, nagpapakita naman yung pamumula yung nipple niya pag naglalandi niya talaga. Tapos, meron din namumula yung nipple mga kapigmate pag buntis na. Mga basehan ko rin yung pagbuntis na yung baboy pag namumula, yung mapula-pula na yung nipple at hindi na nawawala yung pamumula ng nipple niya. Ito mga kapigmate, ito yung inahin natin na galing to sa Himamaylan. Yung binlag natin noon na apat sila, apat na piraso sila pero dalawa na lang silang natira ngayon. Ayun pa yung isa, yung katabi. So, yun. Ayun yung katabing inahin. So, yun, hindi pa naglalandi, pero malapit-lapit na rin niya kasi medyo yung nipple niya namumula na. Yan, kondisyon din to ngayong isang to. Ah, Ayun, nakakondisyon din siya. Yung nipple niya mapula-pula na, pero hindi pa siya naglalandi ngayon. Ano pa yan? Siguro magpapakita pa yan ng mga sign ng paglalandi. Baka magsimula yan bukas or sa isang araw pa. Yan o. So, magandang kondisyon nito. So, ito may, may, may tumulo pa dito. Natulo pa yung katas niya. <clears throat> Yan. So, sa mga gantong baboy mga kapigmate na nagpapakita na may tumutulong katas, tapos nagpapakita rin na standing heat, mapulang ari, ah, maganda po yung kondisyon niya. Pag nakita nyo lahat yung sign ng paglalandi sa baboy, <clears throat> unang-una yung maingay. So ito kanina, napakaingay nito kanina. So ngayon na nilapitan ko, tahimik siya, mapapansin nyo. Gantong baboy din mga kapigmate, pag hinawakan nyo, nilapitan nyo, yon, hindi nagalaw. Yan din po, sign din po yan ng paglalandi ng baboy. Yung hindi mapakali. Tapos, yung pamumula ng ari, alam na, alam na naman ng karamihan yun, yung pamumula ng ari na magsisimula sa maliit na mapula-pula, tapos hanggang sa mga martes o mamulang pulang-pula na talaga. Yung pamumula po mga pigmate ng ari ng baboy, ah, kalimitan tumatagal yan ng five days. Tumatagal yan. Pero pag pinabarakuhan nyo, pina-A I nyo ng five days, wala na po. Late na po yun. Pwedeng mabuntis pero late na late na po yun. Yan. So, sa susunod na vlog natin, pag-usapan naman natin yung mga ibang sign ng paglalandi ng baboy na hindi hindi kagaya nito. Yung mahirap mga kapigmate na mahuli. Mahirap pakastahan. Tapos, mahirap malaman kung kailan ba dapat pakastahan or hindi. Mahirap, sabihin natin na mahirap maglandi. Yun, marami. Marami tayong pag-uusapan mamaya. So, tapusin lang natin tong vlog natin dito. Yan, hindi na siya gumagalaw.